Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Senator Bato dela Rosa sinabing handa siyang samahan si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague. Mga anak ni FPRRD tumulak na pa Netherlands. Korte Suprema hindi pinagbigyan ng temporary restraining order ng kampo ni Duterte. Kalagayan ni Pope Francis patuloy na bumubuti.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Binasag na ni Senator Ronald Bato dela Rosa ang kanyang katahimikan isang araw matapos ang pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isang pahayag sa kanyang Facebook page, sinabi nito na handa siyang samahan si Duterte at umaasang papayagan siyang alagaan ng dating Pangulo na ibinyahe sa The Hague sa The Netherlands kung saan nakabase ang International Criminal Court o ICC. Sa isang phone patch interview, itinanggi nito ang alegasyong nagtatago siya at sinabing nangangampanya siya sa kabundukan ng Surigao at Agusan. Si Dela Rosa na dating hepe ng PNP noong Duterte administration ay isa sa mga posibleng susunod na silbihan ng arrest warrant mula sa ICC ayon kay ICC Assistant to Counsel Attorney Kristina Conti. Samantala, bumiyahe na patungong the Netherlands ang mga anak ni Duterte na sina Vice President Sara at Davao City 1st District Representative Paolo Duterte para dalawin ang dating Pangulo at pag-usapan kasama ng legal team ang kasong Crimes Against Humanity na kinahaharap nito. Bigong makakuha ng agarang Temporary Restraining Order o TRO ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos siyang arestuhin sa bisa ng warrant ng International Criminal Court o ICC at dalhin sa The Hague sa The Netherlands. Sa inilabas na statement ng Supreme Court, inatasan sila Duterte at Senator Bato dela Rosa na magsumite ng respondents' comments sa loob ng 10 araw. Ngunit makalipas ang virtual deliberation sa 94-page petition, sinabi ng Korte Suprema na sila ay bigo na magtatag ng isang malinaw at walang pag-aalinlangang dahilan para sa agarang pagpapalabas ng TRO. Paglilinaw pa ng Supreme Court na posible pa rin silang mabigyan ng TRO ngunit hindi sa lalong madaling panahon. Patuloy ang paggaling ni Pope Francis mula sa double pneumonia ayon sa pinakahuling medical bulletin nitong Miyerkules. Isang chest x-ray ang nagpakitang bumubuti ang kanyang kalagayan 2 araw matapos ideklarang wala na siyang agarang panganib sa buhay. Nananatiling stable ang kondisyon ng 88-year-old na Santo Papa ngunit binigyang diin ng Vatican ang kanyang pangkalahatang kahinaan. Patuloy siyang sumasailalim sa physical at respiratory therapy, gumagamit ng oxygen sa araw at non-invasive mask sa gabi.
Kanselado ang kanyang lingguhang general audience ngayong Miyerkules araw sa Vatican dahil sa Lenten retreat ng Vatican Hierarchy. Sa Huwebes naman, ipagdiriwang ni Pope Francis ang 12 anibersaryo ng kanyang pagiging Santo Papa. Sa Biyernes, aabot na siya ng 4 na linggo sa ospital. Bagamat hindi pa naglalabas ang Vatican ng anumang larawan o video, naglabas siya ng audio message upang pasalamatan ang mga nananalangin para sa kanyang paggaling. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.